Mahal-mahal din.
Guys, itatapon na ang mga collection guys. Ang ganda. Ayan guys, so itatapon na, pambasura na lahat. Daming tatapon na nila to mamaya-maya guys. Ano kaya laman nito? C D. Ito guys, oh, grabe. Wala man pera, oy. Sa kabila, tingnan natin. Sobrang sayang guys, oh. Huh? May helmet pa. Ay, bagaw, Adidas.
Ha?
Bag.
Wala.
<laughs>
Oo, oh, gamita.
Guys, kita kog bag guys.
Ano
Kuah, kuah. Unsa man nga kwarta ni? Dagko ba ni? Ay, yuan.
China?
China, yuan. Ay, China siguro na kapuyo diri.
Wala, speaker na po.
Dito nga tana.
Ito to mga taan.
Pila man nakabuok. Tingnan niyo naman guys, yung mga bago, ang ganda.
Eh, eh, i-vlog mo. I-vlog mo guys.
Huh? Guys, may speaker si Joseph na nakita. Sa kay sulod ani gaw, alaga sapatos. Ay, gaan. <laughs> Walang laman. Tingnan niyo naman guys, yung mga short. Pambata.
Putang ina, daghan pa sa mga amigaw.
Nga naman.
Puro bodo.
Pambata guys. Ano, ang galing naman. Sinasayangan lang. Ah.
Siguro, ayaw, ayaw na i kuan kung
Isa ra man imong speaker gaw. Victor ang pangalan day gaw. Ay duha gaw.
Duha gani.
Si Lalon. Si Victor.
Di, di na magdala na eh. Dala na.
Gi kaya ako sa ning isulod ning kuan. Silina. <laughs> Sayang to guys. Yun. May relo pa guys oh. Hala, Seiko. Ano to? Anong nakalagay? Seiko siya guys, oh, Seiko. Seiko stainless. Water resistance tin bar. zero nine zero nine zero five. Automatic kaya to guys? Palagay nyo guys. Seiko E G C. E G S. Ang galing sa loob guys. Oh, parang parang may ano, may umiikot sa loob na parang machine na umiikot. Oh, ang galing guys. Oh. Parang may tubig. Ano ba? Tingnan nyo sa baba guys, marami. <laughs> Guys, may bag na ako guys ah. Hmm. Tingnan nyo guys, buong bahay yan ha, buong gamit ng bahay yan guys, andito. May mga ano pa yan guys. Kutsilyo. Yan. Andyan pa talaga lahat. Oh, grabe no. Ito guys, itabi ko na yan kasi lalabahan ko lang yan. Ito mga sapatos to ah. Tingnan ko nga ito mga sapatos guys.